Armed Forces of the Philippines, tiniyak ang psychological o psychosocial support sa mga sundalong nadedestino sa West Philippine Sea. Detalye ng balita mula sa West Philippine Sea mismo kay R H fifty-two Edniel Parrosa. Edniel.
Nadestino na sa dating conflict area sa Jolo, Sulu ang tubong Iloilong si Marine Technical Sergeant Nino Calbog. Pero nang uh, ilunsad ang Comprehensive Archipelagic Defense Concept, pinangarap pa rin umano niyang maipadala sa West Philippine Sea. Nakilala natin si Calbog na matupad na ang kanyang pangarap na serbisyo sa mismong naval detachment ng bansa sa Likas Island. May lawak na eighteen point nine na ektarya, ikalawang isla sa may pinakamalaking maritime feature na okupado ng bansa sa Kalayaan Island Group.
Yes, ang mamatay dahil sa'yo sa sa
Isa lamang si Calbog sa mga sundalong pinanatili ang presensya sa teritoryo sa pamamagitan ng regular na rotation and resupply mission. Ayon kay Colonel Joel Bonavente, Deputy Commander for Marine Operations ng Western Naval Command, hamon sa kanila ang malayo sa pamilya, huwag lamang masamantala ng banyaga ang maritime feature. Sa katunayan, sa ating pagsampa sa Likas, dalawang maritime militia ang namatang lumapit, indikasyong may mga nagmamatyag sa lugar. Dahil dito, kasama umano sa RORE Mission ang regular na psychological support sa mga sundalo.
Hindi naman natin masabing normal siya, but uh, of course, uh, part ng program natin yan na uh, from time to time, may magkakaroon tayo ng refresher course or refresher training sa kanila before the next deployment.
Kasama ang D Z R H News sa mga tauhan ng medyang saksi sa Symbolic Maritime Patrol ng A F P bago ang araw ng kalayaan. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Edniel Parrosa.
Maga.